Hello guys, good day po sa ating lahat. Maayo adlaw po sa inyong tanan. At sana po ay nasa maayos at mabuti tayong kalagayan. At dito nga po ay tutuloy natin yung ating coin hunting series po sa ating huling balot na ten piso. B S P po ito at saka N G C, halo din po. Worth of one hundred din po yung N G C. At bago po tayong magsimula, marami pong salamat sa mga subscriber po natin at sa mga bagong subscriber po sa ating channel. Welcome po sa Coins T V. At dito po ay gumagawa tayo ng coin update at coin hunting series. At ngayon nga po ay itutuloy natin ang ating coin hunting dito po sa ten piso N G C at B S P series. Uh, susubukan po natin makakuha ng semi hard to find or hard to find kung papalarin dito po sa ating coin hunting. At dito naman po sa N G C na ten piso ay ang target lang po natin dito ay year twenty seventeen at saka error kung papalarin, kung suswertehin. Yung twenty eighteen po sa ganito at saka twenty nineteen at twenty twenty, common lang po yan guys. Although na maliit pa po yung frequency sa numista ng year twenty twenty na ten piso ay hundred percent po yan, common lang din po yan. Okay, umpisahan na natin guys ang ating huling balot sa ating sampung piso. Sana makadali tayo dito sa huling balot. Hard to find. Ang kulang ko na lang po dito sa sampung piso natin ay year two thousand seven at year two thousand nine. Iyon na lang po ang kulang ko para po mabuo yung ating ten piso collection. Okay. Unahin na po natin yung N G C ulit dahil isang batch lang siya. Kadali sana tayo dito. Okay, first coin natin. Year twenty nineteen. Common. Next coin, twenty eighteen. Common lang din. Next coin natin, twenty. Di ko na talaga makita guys. Sisilipin ko lang. Year twenty eighteen. Common. Next coin natin. Pangit na rin ang kondisyon nito. twenty, twenty nineteen ba? twenty eighteen. Silipin ko lang guys. Di ko na makita. twenty nineteen. Common. Okay. Next coin natin. Common pa rin. twenty eighteen ba? Common lang din yan. Next coin natin. Di ko na makita. twenty eighteen. Common. Next coin natin, twenty nineteen. Common. Next coin natin, twenty eighteen. Common lang din. Next coin, twenty eighteen. Common lang din. Okay, finally ang ating last coin sa ating first batch. Year twenty eighteen. Year twenty, di ko na makita guys, silipin ko lang. twenty eighteen. Wala na. Sablay na yung ating mata kasi silip <laughs> sa ating mga coins. Okay, second batch tayo guys. Ang ating first coin sa second batch, year twenty oh four. Silipin ko lang guys. Mukhang may wala, may tama lang yung isang zero niya. Okay. Next coin natin, year two thousand six. Next coin, year two thousand one, common. Another twenty oh six. Napaka-common talaga ng year two thousand six. Halos karamihan two thousand six guys ah. Yung ating nakikita doon sa mga unang balot man natin ay karamihan two thousand six. Common. Next coin natin, twenty eleven. Common. Next coin natin, twenty eleven. Sana makadali rin tayo rito ng kahit semi-hard to find lang, twenty fourteen. Yung sa huling video natin, nakadali tayo ng semi-hard to find na year twenty sixteen. Okay, ang ating last coin, twenty oh five na puro na tama.
Okay. Dito na po tayo sa ating last batch sa ating ten piso coin hunting. Ang ating first coin, two thousand four. Common lang. Next coin, two thousand two. Common. Next coin natin, another two thousand two. Common. Next coin natin, two thousand two ulit. Ang daming year two thousand two ah. Common. Next coin, twenty fifteen. Common. Next coin natin, twenty eleven. Common. Next coin natin, another twenty eleven. Common lang din. Next coin natin, twenty seventeen. At ang ating huling dalawa ay parehas na year two thousand six.
Okay guys, ito po ang i-update natin ngayon sa ating coin hunting dahil wala po tayong nakuha, bokya.
Okay, eto na lang guys.
Bokya tayo. Kaya ito po ang i-update natin. Ang year two thousand two na ten pesos B S P. Ang year two thousand two po ay may dalawang klase, reverse one C at reverse one D. At ito pong nasa atin na year two thousand two ay common, reverse one C. Ang reverse one C po ay may frequency na twenty-eight percent. So napakadami guys, kaya common ang year two thousand two na reverse one C. Alamin po natin kung magkano po ito yung price appraisal na naka-record sa Numista. Ang reverse one C po na sa very good condition po ay may fifteen pesos. At sa fine condition naman po ay same lang din po, fifteen pesos. At sa very fine po ay may twenty-eight pesos. At sa extra fine ay thirty pesos. Sa A U condition naman po ay may forty-nine pesos. At sa uncirculated ay fifty-eight pesos. So, yun po ang price appraisal na nakalagay sa record ng Numista.
A U condition forty-nine, uncirculated fifty-eight. Okay. At yung isa naman po na hard to find sa year two thousand two ay reverse one D. May frequency lang po yun na zero point eight percent. Kaya napakahirap din hanapin. Mostly ang nakikita natin yung reverse one C na common. At ang price appraisal po sa year two thousand two na reverse one D ay wala pong nakalagay na price appraisal sa kanya. Kaya po wala pa tayong makita ngayon. Ganyan po talaga dahil konti lang po. Hard to find na po yan kasi zero point eight percent lang, ni hindi umabot sa one percent. Okay guys, marami pa tayong ihahunt sa susunod. Worth of four hundred na tigpipiso, halo B S P at N G C. So marami pong salamat sa inyong patuloy na suporta. At God bless po. Peace out.